Maligayang pagbabalik sa 1990. Kumusta ka na sa 2025?
Maglaro tayo, kaya mo pa ba? Matagal tayong di nagkita. Alam ko na miss mo kami.
Balita ko, pagod ka na sa 2025. Di ba bawal ang iyakin sa 1990?
Sa aking buhay.
<laughs> Namiss mo ba maligo sa ulan? <laughs> Saan ka galing? Kanina ka pa hinahanap ng nanay mo. May champurado na naman.
<laughs> Salamat sa iyong pagbalik. Maligaya kami na makita ka muli. Paalam.
Paalam.